May mga ilan sa mga Pinay celebrities ngayong twenty twenty-four na tila hindi tumatanda at patuloy na namumukadkad sa kanilang kagandahan kahit na sila ay nasa kanilang fifties na. The Philippines Showbiz List presents twenty twenty-four Most Beautiful Pinay Celebrities in their fifties. Charlene Gonzales, fifty years old. Si Charlene ay nagtamo ng titulong Binibining Pilipinas Universe noong nineteen ninety-four na nagbukas ng mga pintuan sa kanya sa mundo ng showbiz. Mula noon, siya ay nagpakitang gilas hindi lamang sa kanyang karera bilang isang beauty queen, ngunit pati na rin bilang isang aktres, host at isang mapagmahal na asawa at ina. Ang kanilang pagmamahalan ni Aga Muhlach ay nagpatuloy sa pamamagitan ng mga taon at ang kanilang kambal na mga anak na sina Andres at Atasha ay nagdaragdag ng kasiyahan at kabutihan sa kanilang buhay. Sa kabuuan, si Charlene ay hindi lamang isang magandang mukha sa likod ng kamera, siya rin ay isang inspirasyon sa marami. Patuloy na nagpapakita na ang kagandahan ay hindi lamang nakabatay sa panlabas na anyo, ngunit pati na rin sa kabutihan ng kalooban at husay sa bawat gawain. Bilang isang modelo ng pagmamahal sa pamilya, taglay na talento at walang kupas na kagandahan, si Charlene ay patuloy na namumukadkad sa kanyang kahulugan sa buhay sa edad na fifty. Gretchen Barretto, fifty-four years old. Isa sa mga pangalan na patuloy na kinikilala, hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang maalamat na kagandahan, ay si Gretchen Barretto. Sa edad na fifty-four, nanatili ang walang kupas itong kagandahan. Ang sekreto rito ay hindi lamang sa kanyang genetics, kundi pati na rin sa pagmamalasakit sa sarili. Si Gretchen ay kilalang mahilig sa mga pangangalaga sa balat at katawan. Patuloy niyang sinusubukan ng mga bagong pamamaraan at produkto na makakatulong sa kanyang pagiging blooming at youthful. Bukod sa kanyang kagandahan, hindi rin dapat kalimutan ang kanyang natatanging karera sa mundo ng showbiz. Sa kabila ng kanyang narating, hindi lamang siya bilang artista. Siya din ay isang butihing ina ni Dominic Cojuangco, na anak niya sa kanyang common law partner at negosyanteng si Antonio Tony Boy Cojuangco Junior Ang kanyang determinasyon na panatilihin ang kanyang kagandahan at tagumpay sa karera ay patunay na ang edad ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Sharon Cuneta, fifty-eight years old. Sa edad na fifty-eight, nananatiling masigla at kakaiba ang kagandahan ng megastar na si Sharon Cuneta. Siya isa sa mga pinakatanyag at pinakamahusay na personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Isa sa mga rason kung bakit nananatiling kakaiba ang kagandahan ni Sharon ay ang kanyang pamilya. Kasama ang kanyang asawa na si Kiko Pangilinan at kanilang mga anak, ay binibigyang diin niya ang halaga ng pagkakaroon ng malakas at maayos na pamilyang samahan. Sa kabila ng kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa kanilang mga karera, patuloy siya nagtataguyod ng isang masayang tahanan at nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga anak na maging matatag at responsable.
Isa pang dahilan kung bakit nananatiling kagiliwan ang kagandahan ni Sharon ay ang kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon. Sa loob ng mahabang panahon, patuloy niyang pinapakita ang kanyang galing at husay sa pagganap, musika at iba pang larangan ng sining. Sa bawat proyekto na kanyang pinasok, hindi lamang siya nagtatagumpay, pati na rin ay patuloy na umuusad at nag-e-evolve bilang isang artista at bilang isang tao. Sa kabila ng kanyang edad, nananatiling nagbibigay siya ng inspirasyon at kagiliwan sa maraming tao. Patunay na ang tunay na kagandahan ay walang katulad at hindi nagtatapos sa panlabas na kaanyuan. Eula Valdez, fifty-six years old. Hindi lang sa kanyang kahusayan sa pagganap umiikot ang kwento ng kagandahan ni Eula Valdez. Sa kabila ng kanyang edad, nananatili siyang radiant at napakaganda. Ang pagmamalasakit niya sa kanyang sarili, pati na rin sa pisikal na aktibidad at pagpapahalaga sa kalusugan ay nagbibigay inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kababaihan na ang kagandahan ay hindi hadlang sa pagtamo ng tagumpay at pagpapakita ng kanilang mga kakayahan. Sa loob ng maraming taon, nagpakita siya ng kanyang kakaibang kakayahan sa pagganap sa iba't ibang mga papel. Isa sa mga pinakamahalagang karakter na ginampanan niya ay si Amor Powers sa Pangako Sa'yo noong two thousand. Sa pamamagitan ng kanyang husay, naging kaakit-akit siya sa mga manonood at nanatiling isang iconic character sa kasaysayan ng Philippine television. Jean Garcia, fifty-five years old. Patuloy na pinapatunayan ni Jean Garcia na kanyang ganda hindi lamang nakabatay sa panlabas na anyo, ngunit higit sa lahat, sa husay niya bilang isang artista, sa kanyang mapanlikha at malalim na mga karakter na kanyang ginagampanan. Isa sa kanyang mga pinakatanyag na papel ay ang pagganap bilang Madam Claudia Buenavista sa orihinal na bersyon ng Pangako Sa'yo, kung saan siya ay nagpakita ng kanyang kakayahang umarte na humubog sa alaala ng manonood. Samantala, sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang personal na buhay at sa industriya ng showbiz, patuloy na nagpapakitang gilas si Jean sa kanyang larangan. Ang pagiging isang ina niya, hindi lamang sa anak na si Jenica Garcia, kundi maging sa mga karakter na kanyang ginagampanan, ay nagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao bilang isang mahusay na babae. Kahit na sa kanyang pagtanda, nananatiling isang inspirasyon si Jean sa marami, lalo na sa mga kababaihan na pinapakita ang kahalagahan ng pagiging tunay at pagmamahal sa sarili. Amy Perez, fifty-five years old. Sa edad na fifty-five, patuloy na pinapabilib ni Amy ang mga tao sa kanyang pisikal na anyo at kahusayan sa larangan ng pag-aartista at pag-host. Siya ay isang halimbawa ng kagandahan na nagtatagal. Bagamat lumipas na ang panahon, tila hindi ito nakakapagdulot ng epekto sa kanyang itsura. Hindi lamang kilala si Amy sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa industriya ng telebisyon at radyo. Sa personal na buhay, hindi rin nagpapahuli si Amy. Sa kanyang relasyon kay Carlo Castillo, ipinapakita niya ang halaga ng matibay at masayang pagsasama kapiling ang kanilang mga anak.
Maricel Soriano, fifty-nine years old. Ang kagandahan ng Diamond Star na si Maricel Soriano ay isa din sa mga halimbawa na walang kupas na kagandahan. Sa edad na fifty-nine, patuloy siyang bumibighani sa kanyang mga manonood. Maliban dito, higit pa sa gandang taglay ay ang husay bilang aktres. Noong twenty seventeen, matapos ang ilang panahon ng pagkawala sa limelight, bumalik si Maricel sa mundo ng showbiz sa pamamagitan ng kanyang home network, ang A B S C B N. Ipinakita niya na ang kanyang pagbabalik ay hindi lamang simple, bagkus sa isang matagumpay na pagbabalik sa larangan ng pag-arte. Kahit sa kabila ng pagtanda at paglipas ng panahon, patuloy pa rin nagliliwanag ang bituin niya sa industriya. Noong nakaraang taon ay nagkaroon siya ng pelikulang In His Mother's Eyes na isa na namang patunay na kanyang kahusayan at ang patuloy na pag-unlad ng kanyang karera. Sa loob ng kanyang mahabang karera, hindi matatawaran ang impluwensya at legacy ni Maricel. Patuloy niyang pinapatunayan na ang kagandahan ay hindi lamang nakaugat sa panlabas na anyo, kundi maging sa kahusayan, dedikasyon at pagmamahal sa craft. Cristina Gonzalez, fifty-four years old. Kung pinakamagandang mukha sa showbiz ang pag-uusapan, paniguradong hindi mawawala sa listahan ang pangalan ni Cristina o mas kilala sa bansag na Kring Kring. Sa edad na fifty-four, ang kanyang ganda ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at patunay na ang kagandahan ay hindi naglalaho. Ikinasal si Cristina sa Tacloban City Mayor na si Alfred Romualdez at nabiyayaan sila ng dalawang anak na babae. Subalit higit sa kanyang mga naging tagumpay sa larangan ng politika at pag-ibig, ang kagandahan ni Cristina ay patuloy na bumibihag ng puso ng mga Pilipino. Katunayan, noong December twenty twenty-two, siya ay itinanghal na Philippines Noble Queen Universe twenty twenty-two. Si Cristina ang kinatawan ng Philippine Visayas sa kauna-unahang beauty at advocacy pageant. Sa kanyang panalo ay nagpasalamat si Cristina sa oportunidad na binigay sa kanya upang makapagsilbi at maibahagi ang kanyang advokasya. Siya din ang hinirang bilang Ambassador Queen of Humanity. Sa tinatamasa niyang tagumpay sa kanyang karera at buhay pamilya, masasabi niyang tunay na naging maganda ang takbo nito sa kabuuan. Pinatotohanan din niya na higit na nangingibabaw at nagniningning ang kagandahan ng isang tao kung maganda din ang kalooban nito. Maricel Laxa, fifty-four years old. Sa paglipas ng panahon, marami ang nagtatanong kung paano nanatiling maganda at bata ang itsura ni Maricel Laxa. Katunayan, sa kabila ng pagdaan ng mga dekada, hindi maitatanggi ang kanyang ganda at kahusayan sa sining ng pag-arte. Ang kanyang husay sa pagganap ay patuloy na nagpapabilib sa mga manonood at hindi nawawala ang kanyang alindog sa mga mata ng publiko. Samantala sa personal na buhay, siya ay isang mapagmahal na asawa kay Anthony Pangilinan at isang mapagmahal na ina sa kanilang limang anak. Ang kanilang pamilya ay isa sa mga nagsisilbing inspirasyon sa maraming tao sa pagpapakita ng pagmamahal at pagkakaisa sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ngayong twenty twenty-four, sa kabila ng kanyang edad, patuloy na ipinapamalas ni Maricel ang kanyang galing sa larangan ng pag-arte. Muli siyang bumalik sa G M A Network upang gumanap sa Lilet Matias, Attorney at Law. Ang kanyang pagbabalik sa telebisyon ay isa na namang patunay na ang kanyang kagandahan at talento ay walang kupas kahit na lumipas na ang mga taon.
Dawn Zulueta, fifty-five years old. Sa edad na fifty-five, patuloy na nagpapamalas si Dawn ang kanyang walang kupas na kagandahan at karisma. Marami nga ang nagtataka kung paano niya napapanatili ang kanyang youthful beauty sa kabila ng paglipas ng panahon. Subalit, higit sa panlabas na anyo, ang kanyang patuloy na pag-angat sa kanyang karera at pagtupad sa kanyang mga tungkulin bilang isang ina at asawa ang patunay ng tunay na ganda na nagmumula sa kanyang loob. Kasalukuyang kasama ni Dawn ang kanyang asawang si Antonio Lagdameo Junior na nagbigay sa kanya ng dalawang magagandang anak. Hindi lamang sa personal na buhay kundi maging sa larangan ng sining at propesyon ay patuloy na nagpapakitang gilas si Dawn. Dahil na rin sa taglay ng tatanging ganda ay hindi kaila kung bakit nakuha niya ang mata ng publiko. Kahit sa paglipas ng panahon, hindi nagbago ang gilas at husay ni Dawn sa kanyang propesyon. Ipinakita niya ang kanyang kakayahan bilang isang aktres na mayroon pa rin kinang at lakas ng dating kahit sa kanyang edad.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!